Handa na ba kayong tumawa? Kilalanin natin ang top 10 na pinakamahuhusay na komedyante sa FlipTop na nagbigay ng kulay sa mundo ng battle rap. Aminin man natin or hindi, mas pinasaya ng mga MC ito ang mundo ng battle rap. Kahit ang mga seryosong MC ay humahanga sa kanilang kakaibang creativity. Hindi biro ang magpatawa ng milyon-milyong manonood, kasing hirap ito ng pagbitaw ng malalalim na bara. Sila ang mga kinikilalang komedyante sa liga. Manalo o matalo, lagi silang nagbibigay ng instant classic na mga duelo. Take note, ito ay opinion ko lang at base ito sa panonood ko ng FlipTop. Kaya itong mga MC na ito ang napili kong top 10 na pinakamahuhusay na komedyante sa FlipTop. Panoorin mo muna hanggang dulo bago magbigay ng opinion. Simulan na natin ang tawanan. Bago ko nga pala simulan, pa-hit ng like button kung gusto mo yung ganitong mga videos natin. Pa-hit na din ng subscribe button, mga bro. Maraming salamat. Simulan na. Number 10, EJ Power. Si EJ Power ay kilala sa FlipTop Battle League sa kanyang natatanging kakayahan na pagsamahin ang technical na rap at purong katatawanan. Sa kanyang debut laban kontra kay Rich Flow sa Aspakan 3, ipinakita niya ang kanyang husay sa creative humor at technical rhymes. Ang kanyang mga bara ay hindi lamang nakakatawa, kundi mapapahanga ka rin sa lalim ng kanyang mga salita. Bukod dito, kahanga-hanga ang kanyang kakayahan sa pag-switch ng flow mula sa moderate pace hanggang sa mas mabilis na delivery. Sa kabila ng 11 na laban sa FlipTop, nakalikom na siya ng mahigit 29 milyong views, patunay ng kanyang kasikatan at talento. Ang kanyang presensya sa entablado ay laging inaabangan at ang kanyang mga laban ay nagbibigay ng kakaibang aliw sa FlipTop community.
Gusto nyo ba na masaya? Yeah! Sa birthday party kayo pumunta!
Isang tanong lang bago simula ng labang to. Abra! Anong feeling ng mas pogi sa'yo ngayon yung kalaban mo?
The Bay is back! More handsome than Alden Richards. Pag ako ang pumadyak, buong daigdig, mayayanig!
Dahil pag ako ang pumadyak, buong daigdig! Mayayanig!
Number 9, Frooz. Si Frooz ay kilala sa FlipTop Battle League dahil sa kanyang natatanging estilo ng komedya. Bilang kalahati ng 2x2 Champions noong 2013 kasama si Elbiz, pinatunayan niya ang husay sa pagbuo ng mga nakakatawang linya na tumatatak sa mga manonood. Sa bawat laban, mahusay niyang pinagsasama ang technical na mga linya at malikhaing pagpapatawa na nagiging dahilan upang maging paborito siya ng mga tagahanga ng battle rap. Ang kanyang laban kay Silencer ay nagpakita ng kanyang kakayahang magpatawa habang nagpapamalas ng husay sa technical na aspetos ng rap.
Bukod dito, ang kanyang agresibong pagbigkas at paggamit ng self-deprecating humor ay nagbibigay ng kakaibang aliw sa mga manonood. Ang kanyang mga punchline ay madalas na tumatama ng husto dahil sa kanyang natural na charisma at timing. Sa kabuuan, ang combination ng kanyang technical na kasanayan at natatanging komedya ang naglagay sa kanya bilang isa sa mga top 10 na komedyanteng MCs sa liga ng FlipTop.
Long time no see ah. Di ka na ba nagmamason? Mason? Foreman? Ganyan ako mag-construct. Flip shot! Ang kawawang biktima ng estilong Froze, Froze, Frozen. Hoy, creep na di nakapurong blue. Pag ikaw nasuntok ko, magkakabukol you. Magpapatalo lang ako kapag pumayag kang masampal ko mukha ng mama at papa mo.
Number 8, Andy G. Si Andy G ay pruweba na hindi mo kailangan ng mabilis na flow or komplikadong bara para mag-iwan ng marka. Nakuha niya ang respeto ng mga tao dahil sa kanyang mga simple pero sobrang patok na jokes. Mula sa panlabas na anyo hanggang sa pagkatao mo, kayang-kaya ni Andy G gawan ng anggulo lahat.
Pangit daw ako. Kaya nga Andy G yung pangalan ko, ibig sabihin ng G, gwapo! Yung tinatawag nyo ng idol, gangster to sa mall. Nahuli sa SM Bacoor, nagnakaw ng betadine, gasa at saka ng alcohol. Kasi, akala mo ba, anygma, gusto ko to? Tol, yung pagiging gwapo, hindi yan basta-basta. Hindi nyo lang alam, yan ang pinakamalaking problema namin ngayon dalawa. Itanong nyo pa kay Abra. Gusto mo, tambay, hanapan kita ng trabahong regular? Okay lang ba na ipasok kita sa foundation ni Villar? Taas kamay, tapos kaway. Sabay sabi na, hanip na ang buhay. May trabaho na ang tambay.
Number 7, Range. Si Range ay isang MC na nagpakilala sa FlipTop Battle League sa pamamagitan ng kanyang natatanging estilo ng pagpapatawa. Bagamat hindi siya palaging nananalo, ang kanyang mga laban ay itinuturing na mga instant classic dahil sa kanyang kakaibang humor at malikhaing pag-atake. Kahit na mas marami siyang talo kaysa panalo, patuloy siyang aktibong lumalahok sa mga battle at nagbibigay ng kasiyahan sa mga tagahanga. Ang kanyang dedication sa pagbibigay ng dekalidad na performance, anuman ang resulta, ay nagpapakita ng kanyang pagmamahal sa sining ng battle rap.
Sa kabuuan, ang natatanging talento ni Range sa pagpapatawa at ang kanyang walang kapantay na charisma ang naglagay sa kanya bilang isa sa mga nangungunang komedyante sa FlipTop Battle League.
Pero gayahin natin si Batas, mga bes. Yo, ako'y matagal na ready para sa battle na to. Dins ka, maswerte. Ako, sa mga haters ko, hindi sikat pero nagpapapicture pagkatapos. Ano? Mayabang ba? Yes, of course, kasi mayabang ka. Walang kwenta yung 4-bar setup mo sa isang bulto ko. Pag binato ko ng bato, yung bato, titirahin nyo. Kasi malinaw na sa mga tao na yung batas na to palyado. At tandaan mo, batas! Ako si Range! Ako ang basehan ng mga ading na Cebuano! Batas ka ba talaga? Batas ka! Palayain mo si Loonie.
Number 6, Dello. Kilala si Dello sa kanyang kakayahang magpatawa gamit ang mga simpleng linya na may malalim na kahulugan. Siya ang kinikilalang kauna-unahang joker sa FlipTop. Bumibitaw siya ng mga jokes gamit ang malulupit na multis, kaya mas lalong namamangha ang mga tao. Ang kanyang natural na karisma at husay sa pag-deliver ng mga punchline ay nagdulot ng aliw sa mga manonood. Maraming MC sa liga ang naimpluwensyahan ng kanyang estilo na pinagsasama ang technical na kasanayan at pagpapatawa. Patok din ang kanyang mabibigat na rebuttals. Sa kabuuan, ang contribution ni Dello sa FlipTop ay hindi matatawaran at siya ay itinuturing na isa sa mga nangungunang komedyante sa liga.
FlipTop, magingay! Kasi sa FlipTop may pilay! Yung sinabi mong huli, gusto ko lang masita. Kakambal ko, tako. Kakambal pala kita! Eh paano kung ganito kita labanan? Hawak, tulak, kill! Yung sinasabi mong aso, depende pa rin. Nung dumede ko sa tuta, nakidede ka rin. Righteous one, pero sa ticket, kalahati lang yung bayad mo. Ikaw yung tipong kahit na bihis na bihis ka na, walang nagtatanong kung saan yung lakad mo.
Number 5, Cripli. Si Cripli ay isa sa mga MC sa FlipTop na may natural na talento sa pagpapatawa. Kahit bago pa lang sa liga, agad niyang napatunayan na kaya niyang makipagsabayan sa mga veterano pagdating sa comedic battles. Ang kanyang estilo ay may halong simpleng humor at matatalinong punchline na laging swak sa crowd. Mahusay din siya sa paggamit ng irony at sarcasm, kaya kahit seryoso ang kalaban niya, nagagawa niya ito ng nakakatawang anggulo. Sa laban niya kay Range, pinakita niya kung paano gawing aliw ang isang battle kahit may halong teknikalan. Bukod sa matalas niyang pagsusulat, may natural siyang delivery na parang hindi pinipilit, kaya lalong nagiging epektibo ang kanyang mga linya. Isa siyang patunay na hindi lang mabilis na flow at agresibong delivery ang puhunan sa FlipTop, Minsan, sapat na ang tamang timing at mahusay na sense of humor. Kaya naman pasok si Cripli sa top 5 na komedyante sa FlipTop.
Bago ko ibadibag si Frus na mukhang wannabe na West Side. Like kung tingin niyong panalo si Cripli kay M-Site.
Pero usapang sipag, determinasyon, grabe ko lumagari. Kaya ang pagtalo sa akin pare, kala mo kulab ni Loonie at ni Lip Kram kasi hindi yan mangyayari.
Buti pa kami ni Topper, ninanakaw, whip cups lang.
Nakakahiya, Brad. Habang nag-iisa buhay ka, ako tamang Xyriel Manabat.
Sanay na akong matalo ng matalo sa di ko malaman na rason.
Ako yung maso sa Great Wall, yung barumbado mong neighbor. Pag may Topper, mas great form. Ikaw pag may Shernan, ang resulta gay porn.
Pag hinamon kita dito, papalag ka ba? Talaga na gangsta ka, suntukan kayo ni Batas.
Pandemic champion! Mapapasakin yung trono mo. Tung contender, mas mahusay. Ako yung unang magkakampyong hindi sumali ng isa buhay.
Number 4, Jonas. Si Jonas ay parang kaklase mong mahilig mang-asar, pero sa FlipTop, ginagawa niya ito ng may disiplina at style. Kilala siya sa kanyang matalas na pang-aasar, solid na rhyme schemes, at malinis na delivery na laging swak sa crowd. Sa bawat laban, nagagawa niyang magdala ng aliw sa mga manonood sa pamamagitan ng kanyang mga nakakatawang linya at mabilis na pag-iisip. Hindi lang siya basta nambabara, may halong humor at creative wordplay ang bawat linya niya, kaya hindi mo mapipigilang matawa. Kahit gaano kabigat ang tema ng battle, nagagawa niyang gawing magaan at entertaining ang laban. Ang kanyang presensya sa entablado ay laging inaabangan at ang kanyang mga laban ay nagbibigay ng kakaibang saya sa FlipTop. Kaya naman, pasok siya sa listahan ng top 10 na komedyanteng MCs sa liga ng FlipTop.
Eto, naging mandurukot sa Baclaran, matindi to. Magugulat ka na lang bigla, wala na yung kidney mo. Masyado ka kasing mapanghusga, wala ka ng sini, sino? Mapanghusga ng tao, tipikal na pili, pino. Kaya dapat sa mga katulad mo, sini, sipa. Kaya kung hawak mo ang kagubatan ay wala akong pake. Ipapaalam ko lang sa'yo, pre, na walang engka-engkanto sa taong natatae!
Kaya sige, dukutin mo na laman loob ko at ipakita mo sa madla lahat ng mga natutunan mo sa paglilinis ng isda.
Number 3, Shernan. Si Shernan ay kilala sa FlipTop Battle League hindi lamang sa kanyang husay sa pagrarap kundi pati na rin sa kanyang natatanging talento sa pagpapatawa. Bilang kampiyon ng 2x2 noong 2017 kasama si M-Site, ipinakita niya ang kanyang kakayahang magpatawa sa pamamagitan ng mga malikhaing props at costume na laging may kaugnayan sa kanyang mga linya. Ang kanyang laban kay Sinio ay isang halimbawa kung saan ginamit niya ang kanyang charisma at humor upang magbigay aliw sa mga manonood. Bukod sa mga gimmick, solid ang kanyang pagsulat ng mga biro na tumatama sa personalidad at estilo ng kanyang mga kalaban. Ang bawat punchline ay nagiging mas epektibo dahil sa kanyang mahusay na delivery at timing. Kahit na may mga anggulong hango sa social media, nagagawa niyang bigyan ito ng bagong twist na laging patok sa crowd. Ang kombinasyon ng kanyang theatrical na presentation at matalas na pagsusulat ang naglagay sa kanya bilang isa sa mga nangungunang komedyante sa FlipTop.
Pangalawang laban mo na to sa Maynila kaya di na kita tinuturing na dayo. Pero ipapamukha ko sa'yo. Mukha to! Mukha to! Oh my God! Pagkatapos ng leeg, kuto agad! Bagong batas sa Pinas. Libreng saksak sa mga kabit kahit wag na libreng bigas. Tinalo kita sa 2x2, tinalo kita sa Taiwan, natatalunin ulit kita ngayon, ito ay deja vu. Dahil kaya kong tiisin ang gutom, kahit na ano pang okasyon, kaysa sikmuraing makakita ng kabit na nakakasira ng relasyon. Now that you came into my life, feel complete. It's power you, it's the morning shine, it's like I can breathe. Sabayan niyo ako! Your love is like the sun, it's lightning is my whole world. I feel the shame inside. Parang mali kayo. Maliit lang daw yung kwarto, wala din daw TV at radyo. Nagalit pa nung may pumasok na iba. Nasa elevator ka pa lang, nagre-reklamo ka na? Hahaplutin kita sa ulo! Sasapakin kita ng walang kaba! Sisigaw siya ng help! Help! Bugbog ka na, nag-i-English ka pa! Ha! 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 Jean Pareño, pwede bang pasangla?
Number 2. Sinio. Si Sinio ay isa sa mga pinakasikat na battle MC sa FlipTop Battle League na kilala sa kanyang natatanging estilo ng pagpapatawa. Ang kanyang mga laban ay palaging inaabangan ng mga tagahanga dahil sa kanyang husay sa pag-deliver ng mga biro na may halong sarcasm at tuwirang banat. Bukod dito, bihasa rin siya sa paggamit ng mga rebuttal kung saan nagagawa niyang gawing mas nakakatawa ang mga banat ng kanyang kalaban. Kahit seryoso ang tema ng laban, nagagawa niyang magpasok ng humor na nagbibigay aliw sa mga manonood. Ang kanyang natural na karisma at husay sa pagbuo ng mga punchline ay nagbigay sa kanya ng sariling tatak sa FlipTop. Basyon na naglagay sa kanya bilang isa sa mga nangungunang komedyante sa liga.
Nag-costume ka pa, tinipid mo naman, Brad. Batman yung costume, yung kapote, garbage bag. Pero saktong-sakto naman yan, bay. Kasi sa garbage bag na yan, dyan kita ilalagay! Pinili ko talaga! Dun mo na nga lang ako mauunahan, tinanggihan mo pa. Kasi sino bang tangang gustong maging pangalawa, baka nakakalimot ka. Nandito ka sa mundong walang may pake, pag di ikaw ang pinakaking ina ka. Ako na ang rason ngayon kung ba't may pakusganay! Numbers don't lie. So what you gonna do? Anong second most viewed? Who the fuck are you? Eric, bakit to mag-isa? Di ba usapan natin 2 on 1? Asan si Mata? Gusto niya akong magseryoso, yun ang dinedemand niya. Eh nung huli akong nagseryoso, kalabang ko nagdedemanda. Ire-remind lang kita kung wala kang clue na ang rule number 1, never be number 2. Kanta! Alam nyo title, ayokong maging gwapo. Hoy! Lakas mo naman, boy! Akala mo talaga meron pa siyang choice!
Number 1, Zaito. Si Zaito ay isa sa mga pinakakilalang MCs sa FlipTop. Bago pa man magsimula ang liga, kinikilala na siya bilang isa sa pinakamahusay na freestyler sa Pilipinas. Sa kanyang debut laban kay Loonie sa unang Ahon event, kahit natalo, pinahanga niya ang mga manonood sa kanyang mga nakakaaliw na off-the-top rhymes. Ang kanyang estilo ng komedya ay kakaiba at epektibo na nagtatampok ng self-deprecating humor at husay sa freestyle. Ang kanyang mga laban ay laging inaabangan ng mga tagahanga dahil sa kanyang kakayahang magpatawa mula umpisa hanggang dulo ng kanyang mga rounds. Ang kanyang natural na charisma at natatanging approach sa battle rap ay nagbigay sa kanya ng special na puwesto sa FlipTop na nagpapakita ng kanyang talento sa pagpapatawa at pagra-rap.
Ito'y laro lang, Abra. Huwag kang mapipikon sa akin. Baka hindi ko matansya, ikaw ay aking tsinilasin.
Pero yung mga gaya mong walang bilang sa talampakan ko humalik.
Huwag mo akong yabangan ng mga bilang ng panalo. Ako kahit nakapaa, pati sundalo sumasaludo.
Anong feeling mo ngayon? Pogi ka. Kapit ka nga rito. Sabihin na natin na marami kang babae. Nagtaka ako bakit sa Sogo ang kasama mo lalaki. 10 ulit ka man, magpalit ng damit. Kung ako amoy singit, ikaw dugyot na pilipit.
Marami ka pang kanin na isusubo sa bibig. Nasaan ka ng mga panahong pinana ko yung tatay mo sa leeg?
Nagbinata na si Dello. Tumibok na ang puso. First time in love, pinagrinder ang uso. Marami naghamon, lahat ay aking sinagot. Eto lang si Abra, mukhang betlog na kulubot. Hoy, supot! Hindi ako takot! Kahit ang tinira mo ay first class na utot. Ang yabang pumorma, nagpiling magaling. Ang lupit ng amoy parang galing libing. Kumalat ang balita, si Dello raw namatay. Lumaganap ang chismis, inatake si inay. Patay, paano ang mga utang sa Bombay? Nagpunta ako sa Indang 13. Yung mga halaman malalago. Sa kakaisip ko sa mukha mo, lumabas yung kakambal mo. Sabi niya, tok.
At ayun na nga ang 10 sa pinakakomedyanteng MC sa FlipTop. Sang-ayon ka ba sa listahan o may gusto kang idagdag? I-comment mo lang sa baba. At kung hindi mo pa napapanood ang kanilang mga laban, aba, simulan mo na. Siguradong sulit ang oras mo. Huwag kalimutang suportahan din ang kanilang mga proyekto sa labas ng battle rap. At syempre, kung nagustuhan mo itong video, i-like at i-subscribe mo na para sa mas marami pang FlipTop updates. Hanggang sa susunod na video. Peace out.